Alice Go naging translator ni Tony Yang sa hearing na naghatid ng tawanan sa loob ng kongreso. Nagkataon na may itinanong si Representative Bienvenido Abante kay Tony Yang at biglang nawala ang interpreter nito kaya hiniling nitong si Alice Go na lang ang magtanong kay Tony Yang gamit ang Chinese language. Uh, uh, kay Tony uh, Tony Yang ah uh, You're still very young, Tony Young. How old are you now? our interpreter, John. How old are Fifty-five or fifty-four? 55, fifty-four. 1970. Oh. Can can we have the interpreter here? So uh, I just would like to ask, huh? Ah, nag na explain na yung contract niya. She went out. Pero naiintindihan mo ba yung sinasabi ko? Konti lang. No, konti lang. No? Ito. Ito na kita. Kanina, sabi mo na naging maganda ang negosyo mo dahil meron kang nagtrabaho ka, may perseverance ka, may integrity ka. Yun ang sayo mo kanina, di ba? Oo. Bakit dito ka sa Pilipinas nagnegosyo? Okay. <laughs> Kasabot ka, Bisaya? <laughs> Kasabot ka, Bisaya? si Alice ko yung mga makatulong can you help okay ang tanong ko ganito bakit sabi niya kasi kaya gumanda ang kanyang negosyo rito because of hard work perseverance and integrity ngayon ang tanong ko ganito bakit siya negosyo sa Pilipinas hindi sa si China Mr. Chair, can we hear Alice Go speak in Chinese? Please use the microphone. Ah, yeah. <coughs> uh, yes, Your Honor. Pakitanggal tanggal mo yung ano mo? tanggal mo. wala Walang germs dito masyado. <coughs> ok, can we hear the answer, please? can you speak in Chinese and tell tell it? Ah, uh, Singapore. Ah, in Mongolia, say the can that is in Philippines, Joy Sandy, not is in Taiwan, In go Philippines, one Joy, you know. Anh chú ý anh chú ý Uh, Your Honor, matagal na daw po siya dito sa Pilipinas at uh, nakasanayan na daw po niya dito. Hindi kaya nga, ang tanong ko ganito, bakit dito siya sa Pilipinas? <laughs> bakit dito sa Pilipinas <laughs> nagtayo ng negosyo, hindi sa China? Sapagkat sa China, pwede rin siya maging persi persevering, pwede rin siya maging magkaroon ng integrity, pwede rin siya magkaroon ng hard work. Bakit dito sa Pilipinas nagtayo ng negosyo, 嗯，伊诶、uh, 意思是讲说是，你敢若是选择踮咧菲律宾，毋是选择踮咧中国做生理。呃、嗯啊，你用中国做生理，敢若毋是用中国，敢若是是选择菲律宾。因为当 <laughs> 当时伫伫中国出来了咯，咱就啊按做一番久咯啊，按做一番久咯。 Takang nana sip ko ano ba? Sengwa sip ko ano tam? Niya yao kong hanaw. na wadi di sa kong... Wabu yao kong ha. Your Honor, ang um, sabi po niya, uh, nakasanayan na daw po niya daw po dito sa atin sa Pilipinas. Hindi naman siya Pilipino eh. Tama ba yon? I iba, kasi? iba yung Pilipino, Chinese. Hindi naman siya Pilipino, Chinese siya eh. Hindi siya naging Pilipino, Chinese. Ba? Oh, Tama. Tama. Ah, yes po, Mr. Chair. Ayun. Tama Pakitanong nga siya. Uh, ikong sa DM di um, si Dito, si Huidipin lang, di si Tungkok lang. Yes, na si Ti. Wo si Napakamot pa ng ulo si Alice Godel sa mga sagot ni Tony Yang at hindi na nadiomno ni Toki nakaya kaya to the rescue si Cassandra Ong kaya napasabak rin ito sa pagsasalita ng Chinese. Taigi doinui, kung sayo n n is Philippine ang lo ba? Ano sabi? Nakaya. <laughs> ano kasi? Go ahead. Ay ito just hindi abang lekwa sa wisa ni disanti ako Filipino si Talyo.

Ayon pa kay representative Dan Fernandez, ay sa susunod na hearing, hindi na dio umano nila kailangan pa ng interpreter dahil nandiyan naman si Alice Go na magaling sa pagsasalita ng Chinese. Uh, with the of, uh, Abate, uh, In the next hearing of the uh, Quadcom, uh, will not be asking for an interpreter anymore because uh, Miss Alice Go will uh, do the job for us. <laughs> um, Di ba le? Sa sagutin ko na lang. You tell him ah. Sa pagkat news sa Pilipinas, Nabibili niya ang ibang official dito ng pera. Meron pa siyang kaso sa China. Meron siyang kaso wala pa oh, kaso? wala pa to. wala ah, wala kang kaso. Wala, wala. mo alam mo yung kaso. hahaha <laughs> <laughs> <B> <laughs> ni sa China mayo ang kaso yung caso talo sa China Nahuli natin. Pero na talo to, nakakaintindi. <laughs> Huli huli. sometimes I Yeah, sometimes I understand, sometimes I don't, and sometimes I cannot express myself. Okay. Yes, yes, yes. Oh, oh, sabi niya wala siyang kaso sa China, correct? Yeah, yeah. so have Pero dito may kaso na Pero dito may kaso nishah. Pero dito may kaso nishah. Pero Pero kaso nishah. Pero kaso Ah, take ka, nga Mr. Casio yung kaso niya. Immigra immigration law, Pakisabi kayo. Pakisabi. paki uh, Mr. Presentation. So he is now dubbed and um, he is alleged to be an undesirable alien. Uh, oh. Eh, 就是不接受不歡迎的外國人. Mm-mm. Oh. Can you imagine? you have been an undesirable alien for 25 years, but you are able to put up a big business in this country. Niloloko mo kami mga Pilipino. Yun ang ibig sabihin. Pakisabi nga sa kanya, niloloko kami mga Pilipino. Niloloko mo kami. Sabihin mo. Alam niya eh. Teka, teka. Alam mo, di ba? Niloloko. Alam mo yung niloloko? Niloloko. Kunyari ka pa eh, niloloko mo ko eh. <laughs> <laughs> no, no, I didn't. No, no. I, I'm not really a loco. I'm not the loco, -loco. <laughs> <laughs> Hindi, hindi ko siyang sabi, loco loco siya. <laughs> ang ibig sabihin, niloloko niya ang Pilipino. He is making a big fool sa mga Pilipino natin. Pagkasaya mo nga sa kanya. <Please? S 2> 你你在当我们菲律宾人是白痴，你在骗我们。啊啊、我 no，我,我都我不知道他怎么这样想我、啊。I don't know why you're thinking of me in that way 啊。啊？I don't know why you're thinking of me in that I <don> way。I don't know why you're here。他说什么？不知道你怎么懂得我刚才说的。<laughs> 他们说你当我们菲律宾人。 Kung ako, Mr. Chair, kukumpis kayo na lang yung yaman nito at pauwi na sa China ito.